Dalawang kumpanya sa Indonesia ang nangako na mamuhunan ng kabuuang $22 milyon sa Pilipinas kasunod ng mga pagpupulong kay Pangulong Marcos, sa sideline ng 43rd Association of Southeast Asian Nations, ASEAN Summit at related summits sa Jakarta. Sa isang pahayag, sinabi ng palasyo na ang PT Vaksindo Satwa Nusantara ay nagpaplanong mamuhunan ng $2 milyon habang nakikipagtulungan ito sa Univet Nutrition and Animal Healthcare Company Philippines, UNAHCO, Incorporated, sa mga bakuna sa veterinaryo. Ang kumpanya, na kilala bilang unang animal vaccine maker ng Indonesia, ay inaasahang magbibigay sa Pilipinas ng avian influenza vaccine. Nakipagpulong din si Ginoong Marcos sa mga executive ng PTWIR Asia Tech, na inilarawan bilang unang kumpanya ng metaverse sa Indonesia. Ang subsidiary ng WIR na PT Mata, Nilai Republic ay nagpaplanong mamuhunan ng $20 milyon sa Pilipinas sa susunod na 5 taon. Nakipagpulong din ang Pangulo sa mga executive ng satellite company na Pasifik Satelit Nusantara, PSN. Noong nakaraang taon, nilagdaan ng PSN ang isang Memorandum of Understanding, MO, sa WIT Philippines, Incorporated, nakasangkot sa paglulunsad ng satellite sa Disyembre na makakatulong sa pagpapabuti ng digital connectivity sa bansa. Ang mga business meeting ni Ginoong Marcos ay pinangunahan ng Department of Trade and Industry, DTI, sa pamamagitan ng Philippine Trade and Investment Center Jakarta.